Premature campaigning sa twenty twenty-five poll, ikakasa ng COMELEC. Naritong news scoop ni Jen Patrolya.
Plano ng Commission on Elections o COMELEC na ipagbawal ang premature campaigning para sa May twenty twenty-five midterm elections. Ito ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia ay bilang bahagi ng constitutional duty ng poll body na ipatupad at pangasiwaan ang mga batas sa halalan. Binigyan diin ng COMELEC Chairman na sa ilalim ng Poll Automation Law, maituturing lamang isang kandidato ang sinumang maghain ng Certificate of Candidacy kapag nagsimula na ang panahon ng kampanya. Gayunman, irerespeto anya ng COMELEC sa oras na harangin ito ng Supreme Court. Matatandaan noong taong two thousand nine, pinagtibay ng Korte Suprema ang probisyon sa kaso ng Peñara versus COMELEC na naging daan upang maalis ang premature campaigning bilang election offense. At yan ang aking news scoop. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.